Ay, dami. Yan guys, maraming pako. Ayan, magkuha muna ako ng ano, pako para panlahok. So ayan po mga guys, dahil marami na naman po tayong ano, tubo. Ayan. Marami na naman po tayong tubo. Siguro ito mga dalawang sako sigurong tubo ito. Ngayon, para pakinabangan po natin ito, may gagawin tayo dito. Para pakinabangan natin, sayang, ang dami din naman. Ayun, may gagawin tayo dito. Ayan, naglagay na nga ni po ko din sa sako. Ayan o. Ayan, kalahating sako po yung dala ko. Pero kunti lang po yung nabawas dyan. Pero ang dami po talaga niyan. Ngayon guys, para pakinabangan natin, ang kakalat ko ngayon dito sa ano, sapa. Yan, para pakinabangan natin yung ano, tubo. Ganito lang gawin natin, pangalat lang natin. Lagay lang natin sa tubig. Tulad dito. Yan. Yan, abangan natin bukas, pagbalik natin bukas na umaga. Kikita natin kung anong ano yan, pakinabang niyang tubo na yan. Yan guys, let's go. Yan, pakakalatin ko lang to. Yan, dito sa sapa. So ngayon po mga guys ay binalikan ko po yung aking pinangalat kahapon na ano, tubo. Tubo ng nyog o yung laman po sa loob ito. At binalikan ko po nga dito ako ngayon sa sapa. Yan, ito po yun na yung mga pinangalat ko kahapon na tubo. Ayan oh, meron pang munti na ano. Ayan, tingnan natin ito. Ayan, meron dito. Ayan. Ito, marami itong mga pinangkalat ko dito. Ito. Kunti lang yung ano niya. Tignan. Ayan oh. Ayan yung kumakain ng tubo. So yun po ay may mga nakita tayo na ano, ilang piraso. Ayan. Akala po natin wala dito ano, suso, pero meron pala suso. Ano. Ayan. Dami nila, maliliit pa yung iba. Pero may mga malalaki din. Ayan o. Ayan. Dito na nga ni pala lahat mga guys yung aking nakuha. Ito na. Kalahati na yung bao. Yan, lalaki ng iba. Meron pang wala na ano. Yan, lalaki. Yan. Puro mga ano pa, mga kalahating oras pa ako maglalakad dito sa sapa. Para dun. Yun oh, dami oh. Mga naglalabasan. Tanghali na kasi ako guys nakapunta dito sa pinag-anuhan ko. Tanghali na. Pero kung ako'y naaga, mas madami to. Dahil nga ni ano, kapagtago na yung iba. Yun oh, guys oh. Punong-puno oh.
Ito na yung mga makalat pa rin dito na ano, ibang suso. Dito. Di lahat sila ano, kumakain sila ng mga dahon. Wow. Dami. Ilawan ko din to paggabi. Yan guys, oh, talagang ito talaga. Punong-puno talaga to. Yan guys, oh. Yan yung laglagan, oh. Ay, kapal, oh. Yan, napakakapal ng suso, oh. Yan. Sa ilalim nitong isa. Medyo nakajackpot tayo. Ang dami. Wow. Ang dami ng suso niyan. Grabe. Malaki pa, oh. Legit nga. Dami pa. Ang kumpol to. Kunin natin. Wow. Sandakutan lang, oh. Mapupuno na guys yung ating bao. Ah, dami. Yung suso niya. Yan. Ang daming niyog. Dami na namang niyog. Eh, sigurado na naman ito panggata sa suso. Yan guys, oh. Wow. Legit na legit to. Pagpagin natin. Wow. Ah. Ay, dami. Oh. Yan pa, oh. Laglagan yung iba. Grabe. Ay, dami dito. Isang kuha lang guys, oh. Ito guys, panggata, oh. Sigurado na ito. So ayan guys, ito lang po yung nakuha ko. Ayan, puno ko po yung aking bao. Ayan. So salamat na naman sa bagong blessing na naman ni Lord na makakapang-ulam na naman tayo. Tapos ito may panlahok tayong ano. Wow, yan pako. Yan guys, maraming pako. Ayan, mangkuha muna ako ng ano, pako para panlahok. Ang sarap ng ano nito, ginatan. So ayan guys. Wow. Suso plus pako. Wow, ginatan. Sarap nito. Yan lang guys at bye-bye.